Hey guys! Kumusta kayo? Another day, another set of mini vlog. For today's video nga ay kagagaling lang namin sa market. At eto nga kaagad ang bumungad sa amin. Syempre, naa-amaze talaga ako kasi first time kong makakita ng perlas ng silangan. <laughs> Charis! Este, perlas na ganito kalaki. At agad ko ngang tinanong yung nagbebenta nito kung may perlas ba yan sa loob. Well, so medyo tumingin siya sa akin yung babae at napa-oo na lang siya para mabenta. <laughs> Sa halagang 30 pesos nga kada balot nito ay makakabili ka na ng iba't ibang klase ng seashell. Itong perlas na hawak ko ngayon ay umaabot na bigat ng nasa 1/4 ang kilo. At itong isa naman ay may bigat na kalahating kilo agad. Sa sobrang pagka-amaze ko nga ay napabili agad kami ng dalawang balot. At itong isa naman ay feeling ko may bigat na 1 kilo. Medyo mabigat yung bato niya, guys. At syempre hindi magpapatalo itong last na bubuhatin natin. Pero inyo guys, parang sa tansya ko ay pumapalo ito ng 2 or 3 kilo. Sa sobrang bigat nito guys, ay napaisip ako. Baka nga may mga perlas talaga to sa loob. Ayan. O, kung mapapansin nyo guys, buhay na buhay pa yan. Meron din kami dyan nabili na maliliit na clam. Masarap daw yan sa soup, ang sabi nung nagbebenta. At meron din ditong sikad-sikad kung tawagin. At liswi naman dyan yung medyo yung kulay orange yung color. Pinagsama-sama ko na rin dyan yung mga perlas sa mabatong parte. Dahil nga hindi pa rin ako makapaniwala sa nakikita ko na ganito kalalaking perlas, parang ayaw kong kainin to, naawa kasi ako sa kanila. So that's it for today's video guys. Thank you for watching. See you on my next one. Janet!